Simpleng napakasarap salmon lumpiang Shanghai.
Mm.
Isdang salmon po ang gagawin kong lumpiang Shanghai kasi ito ay napakasarap at murang-mura lang. Simple lang po ang gagawin ko dito, papakuluan ko lang at lalagyan ko lang ng konting asin. Yun lang po ang ilalagay ko habang nagpapakulo. Kapag kumulo na po at medyo luto na, tanggalin po sa kaldero ang isda para hindi malaga. At hindi ko na po hinintay na lumamig ang isda, tinanggalan ko na kaagad ng tinik. Medyo mainit-init pa pero carry naman tanggalan ng tinik. Pagkatapos tanggalin ang tinik ay hinimay-himay ko pa po yan para masigurado na wala na talagang tinik. Eto na siya, wala nang tinik. Ang carrots po, ginadgad ko ng maliliit para maganda yung pagkakabalot ng Shanghai. Itong carrots po ay binili ko sa palengke isang peraso, nine pesos. At para makatipid ako, ang binili kong patatas ay tag sampung piso isang balot. Ayan po, ginadgad ko lang din ng maliliit para maganda nga po yung pagkakabalot natin ng Shanghai. Naglagay din po ako dito ng pamintang powder, sibuyas, dalawang pirasong maliliit kasi yun lang po ang meron ako sa bahay, at tatlong pirasong bawang. Naglagay din po ako ng dalawang kutsarang cornstarch. Pwede din pong harina, kung anong meron po kayo, pwede nyo pong gamitin. At naglagay din po ako ng isang pirasong itlog, yun lang. Asin nga pala, muntik ko nang makalimutan, naglagay pa pala ako ng asin. Yan lamang po ang mga ingredients ko. O diba, napakadaling gawin. Pagkatapos haluin, ay ready lang po natin ang lumpia wrapper. Maliliit po itong binili kong lumpia wrapper. Mga three fourths ng kutsara lang po ang nilagay ko kada lumpia wrapper. Mas maliit, mas maraming magagawa.
At kung mapapansin nyo po yung pinapahid ko sa gilid ng lumpia wrapper, ayun po yung puti. Cornstarch po yan, isang kutsara, at nilagyan ko rin po ng pangtunaw na isang kutsarang tubig para dumikit po yung ating lumpia at hindi po maghihiwalay ang balat kapag pinipirito. Ayan po oh. Yan. Didikit na yan po siya ng maayos. Painitin po muna ang kawali bago ang mantika. Baliktarin lang po natin para hindi masunog. Pwede po natin itong ipang negosyo. Pwedeng eight pesos isang peraso or seven pesos. Kapag seven pesos po kasi ang liit ng kita. Dito po kasi sa lugar namin, tatlo twenty ang isa nito. Napakaliit po ng kita kung tatlo twenty. Siguro depende yun sa ano, costing. Nakadepende po yun sa nagastos nyo. one hundred thirty-six pesos lang po ang nagastos ko dito lahat-lahat. Meron na kaming almusal at tanghalian. Napakatipid, di ba? Ang tipid, di ba? Nakabigay pa kami niyan sa kamag-anak namin. Wow!
Jump, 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 jump.
Simpleng Shanghai lang po ito pero panalong-panalo sa sausawan pa lang.
Mm.
Ang sausawan po, meron na po ako nakapost dito. Pakicheck nyo na lang po.